Lumahok ang mahigit isang libong first year N S T P students ng City of Malabon University sa isinagawang Takbong Malabueños Fun Run noong November thirty. Ito ay bahagi ng eighteen-day campaign to end violence against women ng Malabon L G U. Narito ang report ni Kassandra Acol.
Alas tres pa lamang ng madaling araw ay matyaga nang nakapila ang libo-libong first year N S T P students ng City of Malabon University sa Malabon Sports Center upang magparehistro sa Takbong Malabueños Fun Run noong November thirty. Ang nasabing aktibidad ay bahagi ng eighteen-day campaign to end violence against women na pinangunahan ng Malabon City Social Welfare and Development Department. Bago pa sumikat ang araw, nagsimula ng tumakbo ang mga participants mula sa Malabon City Hall hanggang Malabon Sports Complex Oval sa Barangay Hulong Duhat.
Sa pamamagitan ng programang isinasagawa natin ngayong umaga, nais nating ipakita na nagkakaisa tayo. Tama po ba? Ah. Kahit anong kasarian, nagkakaisa upang mawakasan ang violence against women.
Yung layunin ng event na to para sa mga student ng City of Malabon University, particular sa mga N S T P students, is magbigay ng awareness and then uh, yung campaign laban mismo sa maging aware kung ano-ano yung iba't klaseng violence na kinakaharap ng mga women's, hindi lang din mga women's kundi pati din ng mga kalalakihan.
Nakakapagod man ang malayong takbuhan, hindi ito ay inalintana ng ilang estudyante na mabilis at unang nakarating sa finish line. Siyam na first-year N S T P students ang itinanghal na champion, labing isa naman ang second runners-up at labing siyam ang third runners-up.
Masaya po ako dahil kala ko po hindi po ako mananalo dahil madami po tayong tumakbo dito sa fun run. Wala kasi ako cellphone eh. Gusto ko talaga bumili ng cellphone. Wala kasi. Kaya binilisan ko yung takbo para bumili ng cellphone.
Sobrang natutuwa po ako kasi for the first time po, um, parang na-realize ko po na masaya po ito. Tsaka sa unang pagsali ko po, di ko po na-expect na mananalo po ako dito. So, ayun lang po, sobrang masaya po yung pagsali dito.
Present din sa fun run si Malabon City Mayor Jeannie Sandoval at ilang opisyal ng Malabon L G U.
Yung fun run, maganda po ito sa iyong kalusugan. At the same time, magandang adikain itong fun run na ito to end the violence against women and children. Dapat po magkaroon ng kaalaman ng bawat isa sa atin patungkol dito sa pag-prevent ng pang-aabuso, pang-aapi sa mga kababaihan at sa mga kabataan. Hindi lang naman sa mga kababaihan at kabataan. Minsan nangyayari din naman ito sa mga kalalakihan. Dapat po magkaroon tayo ng uh, matiwasay, maayos, at safe place for everyone. So sa muli, congratulations dun sa mga sumali sa fun run.
Pagkatapos ng fun run, nagkaroon din ng raffle draw kung saan nag-uwi ng cash prizes ang mga masuswerteng estudyante. Para sa C M U I-Connect, ako si Kassandra Acol, konektado para sa Kabataang Malabueño.
Manatiling konektado sa mga kaganapan sa loob at labas ng ating pamantasan. I-like at i-follow ang aming Facebook page at mag-subscribe na sa aming YouTube channel na C M U I-Connect. Ako po si Carlo Luis Candelaria, konektado para sa Kabataang Malabueño.